Alam niyo po ba mga Kadonix, matagal ko nang gustong puntahan ang masarap na kainan doon sa Dalisay, Mawab, Davao de Oro. Sabi nga nila, masarap ang pagkain doon. At saka napakalamig pa ng hangin kasi nasa gitna ito ng mga palayan. Tara mga Kadonix, puntahan natin ang masarap na kainan na pinangalan ng Sabor. Ayan po mga Kadonix, malapit na malapit na po kami. Andito na po kami sa harap ng Sabor mga Kadonix. Kung napapansin nyo, napakasimple lang at maliit lang ang kainan na to. Ngunit kung gusto mo mag-relax, makarelax ka din dito. Ayan, nasa gitna po tayo ng palayan. Masarap po ito na tambayan. Ang Sabor Cafe.
Ay mga humay ba kay nindot kay
At sa mga panahong ito mga Kadonix, nasa mga alas singko ng hapon po na nandito po kami. Ayan, andito na po ang masarap na pagkain na inorder po namin.
Unsa man magkinamot laga?
Napasarap ang kain ko po dito mga Kadonix. Imbis na isang rice lang ang maubos ko, nakaubos ako ng dalawang rice.
Murag dili. Nakalimot ko.
Ang sarap ng fried chicken. Subukan nyo nga dito mga Kadonix at nang matikman nyo rin ang masarap nila na pagkain. At sa mga bago nga palang napanood ng aking video, huwag niyo po sanang kakalimutan na i-follow o i-subscribe ito.
Okay.
Maraming maraming salamat po sa inyo mga Kadonix ha.
Tawag kinsay naa dire.
Pauwi na po kami ngayon. Maraming maraming salamat po. God bless po sa inyong lahat.